Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Paano ba magalit ang Diyos sa kasalanan? Noong unang panahon, ang paraan ng pakikitungo ng Panginoon ay sang-ayon sa batas. Kaya naman bawat paglabag rito ay may tiyak na kamatayan. Ngunit sa kabila ng ganitong seryosong kautusan, nakukuha pa rin ng mga Israelita na sumuway sa Diyos. Isa muling halimbawa ang ating matatagpuan sa ika-24 na kabanata ng Bilang, talatang 15 hanggang ika-26 na kabanata, talatang 65. Ang mensahe sa oras na ito ay ihahatid sa atin ni Pastor John Halig, dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay ng banal na salita ng Panginoon. Ang ating pong paglalakbay sa mga sandaling ito ay nasa Kabanata 24, 15 hanggang Kabanata 26, 65. Atin pong simulan ang ating pag-aaral. Ganito po ang sinasabi sa talata 15 hanggang 16. Muli siyang nagpahayag, ang orakulo ni Balaam na anak ni Beor, ang orakulo ng taong may malinaw na paningin. Ang pahayag ko na nakikinig sa salita ng Diyos ay nakababatid sa kalooban ng kataas-taasan. Nakikita sa pangitain ng makapangyarihan, maaaring mabuwal ako, gayon may malinaw ang aking paningin. Kung mapapansin ninyo, ito ang pinakapambihirang hula at ito'y naririnig natin tuwing Pasko. Sa talata 17 hanggang 19, ganito po ang sinasabi, Nakita ko ngunit hindi ngayon. Siya'y aking namamalas ngunit hindi sa malapit. Isang tala ay sisikat mula sa lahi ni Jacob. Lilitaw ang isang hari mula sa lipi ni Israel. Ito ang dudurog sa ulo ni Moab. Lilipulin niyang lahat ang mga anak ni Set. Sasakupin niya ang Edom, gayon din ang Seir. Samantala'y lalakas ang bansang Israel. Sila'y lulupigin nitong si Israel. Ang nalalabi sa mga lungsod ay kanyang dudurugin. Naisip niyo na ba kung saan natuto ang mga pantas? Nasiyasatin ang mga bituin sa isang hari na isinilang sa Israel? Bakit kinakailangang maglakbay sila ng napakahaba? Matapos ibigay ang hulang ito, mga 1,500 taon na ang nakalipas, ay lumabas galing sa silangan ang buong samahan ng mga pantas mula sa lupain ng Balaam.
Tila ang hula na ito ni Balaam ang siyang nananatili, pagkat si Balaam ay itinuring bilang isang bantog na propeta sa silangan at alam ng mga pantas ang kanyang hula. Noong makita nila ang kamanghamanghang bituin, naalala nila ang wika ni Balaam. Lalabas ang isang bituin kay Jacob at may isang lilitaw sa Israel. Nang pumaraon ang pantas sa Jerusalem, ang katanungan nila ay, nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Sapagkat nakita namin ang kanyang bituin sa silangan at naparito kami upang siya'y sambahin. Kung idadagdag natin sa mga kasulatang ito ang hula ni Daniel, at gayon din naman ay humula si Daniel doon sa silangan na nagbigay ng halos tamang panahon sa pagdating ng Mesiyas, makikita natin ang pagdating ng mga pantas sa Jerusalem ay hindi kapani-paniwala. Ang kahangahangang bagay dito ay ang Israel, ang lahi na alam ang lumang tipan at lahat ng hula sa pagdating ni Kristo ay hindi naghahanap sa kanya maliban sa napakaliit na bilang ng mga tao gaya ni Ana at Simeon. Nang ang hukbo ng mga pantas, siguro'y may 300 sa halip na 3, ay nagtipon sa Jerusalem. Ang buong syudad, kabilang si Haring Herodes, ay nagugulumihanan. Ang pagdating nila ay nagbigay ng malaking kagalakan sa kwento ng Kapaskuhan at higit na maunawaan natin kung iuugnay natin ito kay Balaam. Basahin po natin ngayon ang talata 20 hanggang 4. Nang makita niya sa pangitain ang Amalek ay sinabi ang ganito, ang Amalek ay bansang pangunahin, ngunit sa huli siya ay dudurugin. Sinabi pa niya, nang makita sa pangitain ang mga Sineo, tirahan mo ay matibay, nakatayo sa mga muog. Gayunman, ikaw Cain ay tiyak na madudurog, di magtatagal, bibihagin ka ni Saur. Nagpatuloy siya sa kanyang pahayag, sinong maaaring mabuhay pag ito'y isinagawa ng Diyos? Darating ang mga barko mula sa Kitim upang kanilang lusubin ang Asur at si Eber, ngunit sa bandang huli, siya may malulupig. Sa hula ni Balaam, hindi niya nabigyan ng lugod si Haring Balak sa kanyang hula. Ganito po ang nasasabi sa talata 25. Pagkatapos, si Balaam ay umuwi na, ganon din naman si Balak. Iyon ay kakaibang pahayag tungkol kay Balaam. Siya ay tumindig at bumalik sa kanyang lugar. May isa pang tao sa banal na kasulatan na matatagpuan sa Bagong Tipan, sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanatang 1, talatang 25, upang maging apostol na gaganap sa tungkuling tinalikdan ni Judas nang siya'y tumungo sa isang lugar na marapat sa kanya. Si Judas ang tinutukoy dito sa talatang ito, ngunit ang kasulatang ito ay hindi gaanong binigyan diin. Nalalaman natin sa mga bilang 31:8 na si Balaam ay napatay sa labanan kasama ang mga hari ng Midian. Sina Balaam na anak ni Beor ay kanilang pinatay rin ng tabak. Si Balaam ay napatay at kagaya ni Judas, siya ay umalis sa kanyang lugar. Tunghayan naman natin ngayon ang Kabanatang 25. Sa kabanatang ito ay makikita natin na napakadaya at napakasamang bagay na ginawa ni Balaam. Natuklasan natin ang kaparaanan niya at mga bagay na kasamaan. Sinasabi sa aklat ng Ikalawang Pedro Kabanata 2 talatang 15 ay ganito, sapagkat ibig ng Diyos na pabulaanan ng iyong wastong pamumuhay ang sinasabi ng mga hangal dahil sa kanilang kamangmangan. Sa Judas 2 ay mababasa natin ang kamalian niya. Ang kamaliang ito ay hindi niya pagkakaalam sa katotohanan na maaaring ihayag ng Diyos na matuwid ang mga makasalanan na nagtiwala sa Diyos. Ngayon ay makikita natin sa pahayag ang mga aral ni Balaam, ang kasuklam-suklam na bagay na itinuro ng taong ito. Mababasa natin sa pahayag, Kabanatang 2, talatang 14 ang ganito, Ngunit may hinanakit ako sa iyo dahil sa ilang bagay. May ilan sa inyo na sumusunod sa aral ni Balaam na nagturo kay Balak na magbunsod sa mga Israelita na magkasala. Dahil dito, kumain sila ng pagkaing inihandog sa mga Diyos-Diyusan at gumagawa ng kahalayan. Nang makita ni Balaam na hindi niya maaaring sumpain ang Israel, tinuruan niya si Balak ng masama at kung paano pasasamain ang mga taga-Israelita. May kasabihan nga ngayon na kung hindi mo sila matatalo ay sumama ka na lang sa kanila. Dahil hindi magapi ni Balak ang mga taong ito, tinuruan sila ni Balaam na pumanig sa kanila at pasamain ang kanilang kalooban. Samantalang nakahimpil sa Sitim ang mga Israelita, sila'y sumiping sa mga babaeng Moabita. Inanyayahan sila ng mga ito sa paghahandog nila sa mga Diyos-Diyusan. Ang mga Israelita ay nakikain ng mga haing yaon at nakisamba sa mga Diyos-Diyusang doon. Nakisamba nga kay Baal Peor ang mga Israelita, kaya nagalit sa kanila si Yahweh. Nakita ba ninyo kung ano ang nangyari? Hindi maisumpa ni Balaam ang Israelita, ngunit nasasabi niya kay Balak kung ano ang dapat gawin. Papasukin nila ang Israel, makikisama sa kanila, makikipag-asawahan at tuturuang sumamba sa Diyos-Diyusan upang ilayo sila sa tunay na Diyos. Natitiyak ko na sinabi nila sa mga Israelita na hindi makitid ang kanilang isipan. Ipinilit nilang malawak ang kanilang pag-iisip sa mga Israelita at inanyayahan silang makipanambahan sa kanila. Ngunit hindi naman sila nakipanambahan sa mga Israelita. Nakakatuwang isipin na ang isang liberal na simbahan ay inaanyayahan ako na isang fundamentalist na pumanig at umayon sa kanya. Ngunit hindi ko siya makuhang pumanig at umayon sa akin, gayong sinasabi niya na malawak ang kanyang pag-iisip at ako ang makitid ang isip.
Ang puso ng tao ay palaging nakahilig papalayo sa Diyos. Ito ang dahilan kung bakit ang mga panlilinlang na ginagamit ng mga relihiyon ay yumayabong gaya ng mga radyo, simbahan, telebisyon at edukasyon. Tingnan ninyo kung paano itinataguyod ng mga tao ang ganitong mga bagay. Inaakit nila ang kalikasan ng tao. Ito ang dahilan kung bakit ang ilan sa mga taong iyon ay nag-iisip na ako ay isang nahihibang para magturo ng Biblia. Kung ipakikilala ko ang isang bagay maliban sa salita ng Diyos, ang palatuntunan ay lalago. Ngunit, ikinalulungkot kong sabihin, maaaring ganon nga ang mangyayari. Ngunit ang nais kong ipahayag ay ang salita ng Diyos na siyang katotohanan. Alam ni Matandang Balaam na kayang pasamain ni Balak ang mga tao sa pamamagitan ng nagaganap na panlilinlang sa kanilang relihiyon. Maaari siyang magsumamo sa kanila at hikayatin ang mga Israelita na sumamba kay Baal, at iyon nga ang eksaktong nangyari. Sa talata 4 hanggang 5 ay ganito ang sinasabi. Sinabi niya kay Moises, "Tipunin mo ang mga lider ng Israel at ipabitay ng hayagan para mapawi ang galit ko laban sa Israel." Sinabi ni Moises sa mga hukom, "Patayin niyo ang lahat ng kasamahan ninyong sumamba kay Baal Peor. Sasabihin ninyo na iyon ay sukdulang paglilinis at iyon ay totoo. Alam niyo ba kung bakit? Dahil malala na ang sakit. Maaaring ilayo nito ang tao palayo sa Diyos at dalhin siya sa impyerno. Sa makatuwid, ang Diyos ay nagpapatupad ng kanyang habag upang iligtas ang bayan ng Israel." Atin pong basahin ngayon ang talata 6 hanggang 9. Samantalang si Moises at ang buong bayan ay nananangis sa harap ng toldang tipanan, dumating ang isang Israelita. May kasama itong Madianita at hayagang ipinasok sa kanyang tolda. Nang makita ito ni Penes na anak ni Eleazar at apo ni Aaron, umuwi siya at kumuha ng sibat. Sinundan niya sa tolda ang Israelitang may tangay na Madianita at tinuhog silang dalawa. Sa gayon, itinigil ni Yahweh ang pananalot sa Israel. Gayunman, 24,000 ang namatay sa salot na iyon. Sinabi sa atin ng Panginoon sa pahayag na ito rin ang mga turo na pumapasok sa loob ng iglesia at nasa iglesia na ngayon. Sa pananaw ko, ang kaaway ay hindi kayang sirain ang mga anak ng Diyos o ang gawain ng Diyos at maging ang iglesia. Sa iglesia ng Pergamo, sinabi ng Panginoon sa Aklat ng Pahayag, Kabanatang 2, talata 14 Subalit, mayroon akong ilang bagay na laban sa iyo, sapagkat mayroong kadyang ilan na sumusunod sa aral ni Balaam na siyang nagturo kay Balak na maglagay ng katitisuran sa harap ng mga anak ni Israel upang kumain sila ng mga bagay na inihandog sa mga Diyos-Diyusan at upang makiapid. Ito ang mga turo ni Balaam sa kasaysayan ng unang mananampalataya. Ang Pergamo ang naging tanda ng pag-iisa ng sanlibutan at ng iglesia. Ang sanlibutan ay pumasok na parang isang baha at ang diablo ay mapanganib sa iglesia sa Pergamo. Hindi ang pag-uusig mula sa labas ang nakasira sa iglesia, kundi ang mga aral ni Balaam na nasa loob ng iglesia. Pagkatapos ng pangalawang digmaan, mayroong naglagay ng mga misel kahit saan lugar. Ginawa nila ang kanilang makakaya upang hindi makapasok ang mga kalaban. Ngunit ano sa palagay ninyo ang nangyari? Nagsimula silang bumagsak mula sa loob ng sariling bansa o lugar, sapagkat nagkaroon ng moral na pagkabulok na hindi pa nararanasan sa kanila kahit kailan. Ngayon, ang mga naghihimagsik ay nasa loob ng bansa. Sila ay nasisira sapagkat sila ang nasa loob. Ang mga Roma ay hindi napabagsak ng puwersa sa labas, sapagkat walang kaaway na galing sa labas upang sirain ng Roma, ngunit ang Roma ay bumagsak mula sa loob. Napansin niyo ba na ang Panginoong Hesus ay ipinagkanulo mula sa loob? Hindi isang Romanong sundalo ang nagtaksil sa kanya, kundi isa sa kanyang mga alagad. Ang sarili niyang alagad ang siyang nagtaksil kay Jesus, at ang sarili niyang bayan ang nagbigay sa kanya sa mga taga-Roma upang siya ay patayin at ipako sa krus. Si Jesus ay palaging ipinagkakanulo mula sa loob na nagaganap pa hanggang ngayon, at iyon ang mga aral ni Balaam na siyang kasuklam-suklam na aral. Ang tipanan ng pagkapari ay ibinigay kay Pinehas na anak ni Eleazar na anak ni Aaron na pari, at sinabi ng Panginoon kay Moises na guluhin ang mga Midianita at daigin sila. Galit na galit si Balak kay Balaam. Pinagtiim niya ang kanyang mga bagang at galit na sinabi, "Hindi ba't ipinatawag kita para sumpain ang aking mga kaaway? Bakit mo sila pinagpala?" At tatlong ulit pa, mabuti pa'y umuwi ka na. Pararangalan sana kita, pero hinadlangan yaon ni Yahweh. Sinabi ni Balaam kay Balak, "Sinabi ko na sa iyong mga sugo na kahit ibigay mo sa akin ang lahat mong pilak at ginto, ay hindi ko gagawin yaong hindi ipinagagawa sa akin ni Yahweh. Sinabi ko rin sa kanila na ang sasabihin lamang sa akin ni Yahweh ang siya kong sasabihin. Oo, uuwi ako. Ngunit sasabihin ko muna sa iyo kung ano ang gagawin sa iyo ng bayang ito balang araw." Muli siyang nagpahayag, ang orakulo ni Balaam na anak ni Beor, ang orakulo ng taong may malinaw na paningin.
Ang pahayag ko na nakikinig sa salita ng Diyos at nakababatid sa kalooban ng kataas-taasan, nakikita sa pangitain ng makapangyarihan, maaaring mabuwal ako gayunmay malinaw ang aking paningin. Nakikita ko, ngunit hindi ngayon. Siya'y aking namamalas, ngunit hindi sa malapit. Isang tela ay sisikat mula sa lahi ni Jacob, lilitaw ang isang hari mula sa lipi ni Israel. Ito ang dudurog sa ulo ni Moab. Lilipunin niyang lahat ang mga anak ni Set. Sasakupin niya ang Edom, gayon din ang Seir, samantala'y lalakas ang bansang Israel. Talata 10 hanggang 18. Ang kabanatang 26 ay talaan ng mga pangalan ng mga bagong lipi. Ang kabanatang ito ang simula ng bagong bahagi sa aklat ng mga bilang. Ang bagong lipi ay naghahanda para sa pagpasok sa lupang pangako. Ang mga paalala sa kabanatang ito ay nagpapaalala sa paghahanda at ito rin ang pangalawang pagtatala ng mga Israelita. Base sa naitala, ang Israel sa pangalawang lipi ay mas maliit ang bilang ng mga tao. Ang lumang lipi ay namatay sa ilang ayon sa sinabi ng Diyos sa kanila. Sa mga bilang 14 talatang 29, kayo'y mamamatay dito sa ilang, sa mga nasama sa senso, sa makatuwid ay yaong mula sa 20 taon pataas. Sa talata 64 hanggang 65 ay ganito po ang sinasabi. Dito'y walang kasama isa man sa mga Israelitang itinala nina Moises at Aaron noong sila'y nasa bundok ng Sinai. Ang mga ito'y namatay, liban kina Caleb at Josue, tulad ng sinabi ni Yahweh. Ito ang mga bagong lipi. Ang mga lumang lipi, maliban kay Caleb at Josue, ay nangamatay ng lahat. Hindi binigyan ng pananagutan ng Diyos ang mga bagong lipi sa mga ginawa ng kanilang mga magulang sa Kadesh Barnea. Maaring magbigay sa atin ito ng mga palaisipan. Ilan taon nga ba nagsisimula ang pananagutan sa isang tao? Maaaring wala na tayong siguradong sagot kung anong gulang ito nagsisimula. Ngunit, ang sabi sa Biblia, pananagutan natin sa Diyos ang ating mga kilos o mga ginagawa. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23.
Sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, "Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo 7:25 hanggang 27. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan. Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo 9:14. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami po ay nagpapasalamat sa mga sandaling ito. Salamat muli sa mga katotohanan at mga pagpapala na aming nasumpungan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Muli ito po ay nagpatibay at nagpalakas ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming mga samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.